Sadyang napakatindi ng galit ng maraming mga Syrians sa pamilya ni Bashar al-Assad. Namayagpag ng 54 hanggang 60 years ang pamilyang Al-Assad sa Syria. At dahil sa matinding galit ng mga Syrian sa pamilyang Al-Assad, hindi na napigilan na mag-alsa, kumilos ang mga rebelde hanggang sa mapababa sa pwesto si Bashar al-Assad. Sinunog ng maraming mga Syrians ang libingan ng ama ni Bashar al-Assad. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Tama ang inyong narinig, dahil sa matinding galit ng mga rebelde sa pamilyang Al-Assad, sinunog ng mga ito ang libingan ng yumaong ama ni Bashar al-Assad. At kahit paman ang rebulto ni Bashar al-Assad ay pinaggigiba, mga posters pinagtatanggal. Dahil sa matinding galit, nawala na ng galang ang mga rebeldeng ito dahil kahit na puntod ng yumao ay pinakialaman, sinunog nila ito. Naglantaran na rin ang maraming Syrian na biktima sa pagmamalupit sa pamumuno ng pamilyang Al-Assad. Sa kasagsagan ng pamumuno ng pamilyang Al-Assad, 12 milyong Syrian ang sapilitang lumikas. Libo-libo namang Syrian ang napaslang, mga bata, mga kababaihan. Ginagamitan ito ng chemical weapons. Marami sa mga kabataan, kababaihan at kahit na kalalakihan na walang laban, pinagbabaril ito, firing squad, at ang iba ay ginilitan pa ang kanilang mga lieg. Wala silang karapatan na magsalita laban sa pamunuan ng pamilyang Assad. Kahit pa mga reporters, kapag sila ay nagsalita laban sa pamilya ni Al-Assad, pinapatay ito. Ayon sa ibang mga biktima, kitang-kita ng kanilang mga mata kung gaano kalupit ang sinapit ng maraming Syrian sa kamay ng mga Al-Assad. Sa pagsasalaysay ng isang Syrian na nakaligtas sa chemical weapon na ginamit ni Bashar al-Assad, basta-basta na lang itong nagpapasabog kahit pa sa mga compound. Ayon sa isang Syrian na nagngangalang Nasser, maging ang kanyang buntis na asawa at maliliit na anak ay hindi nakaligtas sa kalupitan ng pamilyang Al-Assad. Napaslang ito dahil sa chemical weapons, maging ang isang nagngangalang Taupik, nakarinig sila ng pagsabog. Kaya naman mabilis itong lumabas ng kanyang bahay at nang siya ay makalabas, nakita niya na balot ng makapal na usok ang kalsada. Nakita niya ang mga tao na bumubula ang bibig at lumalabas ang kulay dilaw. Yun pala, yun na ay sanhi ng chemical weapon. Hanggang sa makita niya rin ang kanyang apat na anak na babae. Hindi ito nakaligtas sa chemical weapon na ginamit ng mga military ni Bashar al-Assad. Ayon sa leader ng Syrian rebel na si Julani, patuloy nilang hahanapin si Bashar al-Assad upang pagbayaran ang kanyang ginawang krimen sa Syrian people. Patuloy din daw nilang hahanapin ang mga matataas na opisyal na pro-Bashar al-Assad upang sila ay magbayad sa mga sibilyan na nawalan ng buhay na wala man lang kalaban-laban. Nagtalaga ang Syria ng temporary leader hanggang sa sila ay makapili ng bagong presidente ng kanilang bansa. At ayon sa temporary leader ng Syria, magsasagawa sila ng free election. Nais ng Syrian rebel na magluklok ng presidente na willing na makipagkaibigan sa Israel at makipagkaibigan sa Western countries. Ito rin ang gusto ni Benjamin Netanyahu. Kaninang umaga ay ating ibinalita na merong babala si Benjamin Netanyahu sa bagong magiging pangulo ng Syria. Ayon kay Benjamin Netanyahu, willing sila na makipagkaibigan sa Syria, pero hindi raw sila magdadalawang isip na atakihin ito kung muli silang magpapagamit sa Iran. Kung gaano raw kalaki ang damage na natamo ngayon ng Syria, ay ganun din ang gagawin ng Israel kung pararaanin ng Syria ang mga armas ng Iran papuntang Hezbollah at kung pararaanin ng Syria ang Iran upang atakihin ang Israel. Speaking about Israel, mga kaibigan, ibinalita ng Independent News, nagbabantay ito sa kaganapan sa Middle East. Kinumpirma ng Syrian rebel na ang Israel ay nagsagawa ng airstrike na kung saan tinarget ng Israeli forces ang mga daungan ng Syria. Malaking bagay ang port ng Syria para sa mga Syrian citizen sapagkat dito rin dumadaan ang ilang mga kalakalan ng bansa. And of course, hindi rin mawawala sa kaisipan ng karamihan na maaari din itong gamitin ng Iran upang dito idaan ang kanilang armas papunta sa Lebanon upang suplayan ng armas ang Hezbollah. Kaya kinumpirma ng Syrian rebel na isa ito sa mga sinira ng Israel. Hindi naman nanahimik ang ilang Arab nation at ang Francia. Kinundina nila ang ginawang pag-atake ng Israel sa mga daungan ng Syria. Marami rin sa mga barko ng Syrian forces ang winasak ng Israeli Navy at maging ang mga sundalo ng Israel ay nakapasok na rin mismo sa lupain ng Syria. Ayon sa Israel, ginawa nila ito upang magbantay upang hindi mag-take advantage ang Iran habang ang Syria ay unti-unting bumabangon. Pero hindi rin maikakaila, mga kaibigan, na marami ding mga Syrian ang nagrereklamo. Nais nila na lumabas ang Israeli forces mula sa kanilang lupain. Sa kabilang dako, mga kaibigan, isa sa mga nagpagalit sa Syrian rebel na si Abu Muhammad al-Julani dahil marami raw sa mga preso na kanilang alyado ang nakaranas ng matinding pangtutorture mula sa puwersa ni Bashar al-Assad. Kaya naman, nang masakop na ng mga Syrian rebels ang maraming syudad sa Syria, isa sa kanilang mga priority ay palabasin lahat ng mga preso na nakadetine. Ito ang sinabi ni Julani, mga kaibigan, quote and quote, We will not pardon those who were involved in the torture and liquidation of detainees and were the cause of this. Hahanapin daw nila lahat ng mga involved dito. Nanawagan na rin si Julani sa lahat ng mga bansa na may alam tungkol sa mga galamay ni Bashar al-Assad. Nagde-demand ito na i-turn over ngayon sa Syria. Of course, kasama rito si Bashar al-Assad. Ayon sa balita, ang pamilya ni Assad ay safe ngayon sa Russia. Ayon sa mga eksperto, mawawalan na raw ng influensya ang Russia sa bansang Syria. At katunayan, sa lugar ng Tartus sa Syria, merong Syrian Navy umalis na dahil hindi kakampi ng Russia ang mga rebelde na siyang nagpabagsak sa puwersa ni Bashar al-Assad. Ang tanging sinusuportahan ng Russia ay si Assad lamang. And of course, ganun din ang Iran. Kaya napakalaki ng possibility na ang mangyayari ngayon sa Syria, pwedeng maging alyado ito ng United States of America at ng Israel at iba pang mga Arab countries na sumusuporta sa United States of America. Ano sa tingin nyo, mga kaibigan? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.